Dahil taon-taon ay humaharap sa mga natural at man-made calamities ang B A R M M, nagpanukala si Member of Parliament Baintan Ampatuan na dapat lahat ng mga L G U ay may sariling evacuation center. Sa datos na ipresenta ni M P Ampatuan, nitong twenty twenty-four ay umabot sa ninety-two thousand individual sa buong rehiyon ang naitalang nagsilikas dahil sa mga kalamidad. Pinakamarami anya sa mga I D Ps na ito ay nagsilikas dahil sa military operations, armed conflict, clan feud o rido at girian sa politika. Nagiging collateral damage anya dito ang mga sibilyan at ang masakit pa, walang sapat na pasilidad na pansamantalang paglilipatan ng mga I D Ps. Ang iba ay napipilitang isiksik ang kanilang mga pamilya sa mga barong-barong, sa mga paaralan, gymnasium na ayon kay Ampatuan ay hindi akma at hindi makatao. Ang mga I D Ps ay dapat na itrato ng maayos at bigyan ng sapat na pangangailangan. Nilalayon ng kanyang panukala na obligahin ang mga L G U na magpatayo ng standard na evacuation center na may C R, sapat na tubig at disenteng mga higaan. Sa ganitong paraan anya ay maibsan ang hirap na nararanasan ng mga I D Ps bago sila tuluyang bumalik sa kanilang mga bahay. Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.